Sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Dito po tayo sa Kasapaan na kung saan po ay pinagkukuhaan ng ginto, at ito po ang lugar na kung saan po ay may mga nagkakabod, at pupuntahan nga po natin ang nagkakabod na si uh, Tatay Eddie na at ang kanyang kasama na kung saan po ay nagiginto dito, na kahit papaano po siya ay nakakapagtrabaho pa rin po kahit siya po ay isa na paralyzed na ay nagpipilit pa pong Uh, maghanap buhay para po may makain lang. Ayan po mga idol, dinalhan po namin siya ng, sila ng merindahan, pansit po at tinapay.
Tinapay.
Ayan, at para po may mamerindahan naman sila sa kanilang pagkakabod, uh, paghanap buhay. Ayan po mga idol, dito po ang daan ng ating pupuntahan. Medyo kabundukan po yan. Ayan po mga idol, oh. Uh, ayan, malapit na po tayo sa ating pupuntahan. Ayan, dito na po tayo sa ating pupuntahan na kung saan po nagkakawad po si Tatay Eddie po at si kanyang kapatid na si Maji. Ayan oh. Nag-uumpisa na po sila mag-arangkada. Ayan po mga idol, oh. Nag-uumpisa na po silang maghanap buhay. Ayan oh. Yan ang isang uri po ng hanap buhay po dito sa amin na napakahirap. Ayan, at bagaman ang gamit nila ay medyo manghirido rin po. Ayan, si Maji po at At sa hirap po ng buhay ay sila po ay nagpipilit na maghanap buhay. Bagaman talagang napakahirap na po ng ginto ngayon. Ayan, si Maji. Ay, kumusta naman pang ilang araw na niyo dyan, Maji?
Pang isang linggo na.
Isang linggo na daw po. Ayan. Ayan, si, si Tatay Eddie natin. Ayan oh. Kahit po yan ay isa po rin po yan sa nagpipilit na maghanap buhay. Bagaman siya po ay uh, baldado daw po.
Magkano?
Ayan, at pero pinipilit po niya, strict po yan, pero pinipilit po mabuhay para lang po may makain sa pang-araw-araw.
Na-stroke, na-stroke.
At kailangan po talaga maghanap buhay kahit nahirapan. Ayan. Ayan, kinakarga na po yung ano, yung kanilang uh, buhangin.
<laughs> Lagi na.
At kung saan po ay dadaloy po dito yan. At yan po ay makakahuli po ng ginto.
Dalawang palay.
Uh, ngayon po ay makaaliwan lang, okay na po dahil mahal na ang ginto ngayon. Ayan po si Tatay Eddie natin. At siya po ay nagpipilit pa po maghanap buhay para lang po ay may makain sa pang-araw-araw. At kung sino man po na may mabuting kalooban ay pwede natin pong hing, uh, pwede pong tumulong sa ating mga kaibigan na kapwa nating mahirap din. At ayan po.
Sa makain.
Ayan, ayan, pambiling bigas. Ayan po, ito, man, ah, ito may dala tayo merindahan mga idol, ang pansit at buns. Ayan, oh, pasensya na ninyo itong merindahan at ayan, Eddie Boy, ayan, kaya ating eh, Tatay Eddie, ayan.
Ayan. Ay, thank you. Thank you.
Para po sila ay may makain naman.
Eh, eh, walang pa.
Ah, marami ditong tubig, malilinis po ang tubig dito, buka lamang ay okay na.
Ayos yan.
Ayan, ayan po ang ating mga kaibigan na kung saan po ay talaga naghahanap buhay po sila para po.
Yung braso ko nga masakit na.
Oh, masakit na daw po magkabod.
Kakakabot.
At yung isa naman si, ay, ayan po ang ating kaibigan.
Yung braso.
Ayan, thank you very much po sa mahalagang panonood niyo po ay isang napakalaking bagay na po sa amin ang pag-share, pag-like at pag-follow or pag-subscribe sa aking YouTube channel.
Yung pangbili ng akawan at o bulok na.
Ayan, oh. Malay mo po ay mayroon sa ating mag-sponsor sa mga hinaing. Ayan. At makatulong man lang. At sa ngayon, ako ay isang vlogger na mahirap din. Malay natin, pagdating ng panahon ay atin rin pong makatu- matulungan sila pag tayo kumikita na po talaga. Ayan, thank you very much po. God bless you all. Came from my heart.